Kayo bang dalawa ng partner mo ay nag-aaway at palagi na lang bang kayong nagtatalo sa isa't isa sa maliit na bagay ay pinag-aawayan o pinagtatalunan yung dalawa? At nauwi ito sa hindi pag-uusap at sa hindi pagte-text, tawag o chat ng partner mo sa'yo. At ngayon, gustong-gusto mo na ba siyang makausap? At gusto mo rin ba na maging okay at magkaayos kayong dalawa ng partner mo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong siya ay magmamadali na tatawag o kukontak sa iyo ngayon mismo at makapag-usap kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 3 beses. At sa ibaba ng kanyang pangalan ay isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya ay isulat mo ito ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at contact number niya. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kaunting asin at sabay mong balutin ang bawang at ang asin sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos, hawakan ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido sa kapangyarihan nitong bawang at asin, ngayon mismo ikaw ay tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa plastic o ziploc o kahit na anong plastic na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At dalhin mo itong ritual kahit saan ka man magpunta. At paniguradong tatawagan ka agad-agad ng taong mahal mo na sa matagal na panahon ay hindi na kayo nag-uusap ng dalawa ng partner mo. Isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong itago ang ritual na ito. At kung sakaling okay na talaga kayo, ay pwede mo nang itapon ang ritual. At pwede ka rin gumawa ulit kung gusto mo, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.